Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang lumalala na nga na po ang laro ni Jordan Poole sa Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagsalita na nga po si LeBron James sa pagkapanalo ng Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Matapos nga po mga katrops na matalong muli ang Washington Wizards sa kanilang huling game noong nakarang araw laban sa New York Knicks, ay umabot na nga po sa four games ang kanilang losing streak at bumagsak na nga po sa six wins at twenty-nine losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Eastern Conference. Bukod rin nga po dyan ay dalawang beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling sampung laro ngayong season. At isa nga po sa mga itinuturong rason ng kanilang pagkatalo ay ang patuloy na paglala o paglamya ng laro ng kanilang sanang main player na si Jordan Poole na nag-average na lamang ng eight point six points sa kanilang huling anim na game. Kasama na dyan ang kanyang netalang two points laban sa Cavaliers at five points naman laban sa Brooklyn Nets. At ang malala pa dyan mga katrops ay mas lalo pa nga pong bumagsak ang efficiency rating nito sa loob ng court since mas lalo lamang nga po silang natatambakan kapag ginagamit nila ito sa kanilang mga laban. Kaya kinukonsidera na nga po ng Wizards na tanggalin siya sa kanilang rotation at i-offer sa isang trade sa ibang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga po si LeBron James sa pagkapanalo ng Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang Battle of L A ngayong araw sa score na one oh six to one oh three sa pangunguna ng kanilang superstar na si LeBron James na kumuha ng twenty-five points, eight rebounds, seven assists, Anthony Davis na nagtala ng twenty-two points, ten rebounds, three steals, Taurean Prince na kumuha ng thirteen points sa two assists kasama na dyan ang kanyang crucial three-pointer, D'Angelo Russell na kumuha naman ng thirteen points at six assists, Christian Wood na nagtala ng nine points, ten rebounds sa two blocks, at si Austin Reaves na kumuha ng eight points sa two assists kontra sa Los Angeles Clippers. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay sinabi na nga po ni LeBron James na masaya nga daw po siya sa pinakitang depensa ng kanilang kupunan sa kanilang naging laban. Bukod rin nga po dyan ay nag-step up pa rin naman nga po dito ang kanilang bench na isang magandang senyales sa kanilang team. Kaya gusto nga po niyang maipagpatuloy ang kanilang magandang performance sa kanilang mga susunod na laro. At para naman nga po mga katrops sa kanya naging poster dunk kay Paul George sa third quarter ng kanilang laro, ay isa lamang nga na po itong patunay na meron pa rin talaga siyang maibubuga at kaya pa rin niya makipagsabayan sa mga batang superstar. And speaking of Paul George mga katrops, maging ito nga po ay sobrang namangha sa ginawang poster dunk sa kanya na LeBron James, gayong hindi nga po niya akalain na ganun pa rin ito ka-athletic sa edad nga po nito na thirty-nine years old, kaya marami pa rin nga na po tayong dapat asahan kay LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.